Sa ikawalong magkakasunod na taon, muli na namang bumaba ang birth rate o ang bilang ng mga sanggol na ipinapanganak sa Japan para sa taong twenty twenty-three. Base sa datos ng Japan government, bumaba sa five point one percent ang birth rate noong twenty twenty-three, habang bumaba rin sa five point nine percent ang bilang ng mga nagpapakasal doon. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng siyam na pung taon na bumaba sa limang daang libo ang mga nagpapakasal na Japanese. Ayon sa Chief Cabinet Secretary ng Japan, nakakabahala ang bilang na ito dahil sa loob lamang ng susunod na anim na taon ay maaring bumagsak ang populasyon ng mga kabataan. Pangamba ng pamahalaan ng Japan, kung hindi maagapan ay maaari itong magkaroon ng negatibong epekto sa social at economic aspect ng bansa.